Alright mga KaTagalog, AyosDin niya mga idol. Another laro na naman tayo nito ha. Tagaktak na naman pawis nito. Ay, ang tuhod. Iyan na, aba. Ikala mo si Jason Williams. Abay, quality din naman ang dinay dagos na yun eh. Ari naman, aba, siya, Kit Jimenez, Tagalog. Yan ang sinasabi. Balik kalaban natin ngayon ang East Neighborhood, isa sa pinakamalakas na team mga idol. Tara at samahan nyo si Ogalats. Yan, bali papasok muna tayo ng trabaho at may release tayo. At congratulations na agad sa ating client na Kalma and Masambal family. Talagang ayos din. Yan, kinukuha ata number. Ika nga eh. Iyan, sina client talagang keep safe. Congratulations sa inyo. Imamaya idadagos na tayo ng sigalpot ulit sa bulsa San Juan, Batangas. Ah, ay, may layo ulit ang biyahe. Kung balak nyo nga palang kumuha sa sasakyan, i-message nyo lang ako at akong bahala sa inyo. Yo mga idol, isang lambing muna dyan, pa-like and share and follow. Yan mga idol, late tayo. Baling inabot na natin ay second quarter na ito. Yan ay, budya ng makatakbo eh. Walang ka-warm up, warm up eh. Anong butchog din naman. Yan ang mga ay. Masarap panoorin pag garni siya eh. Bag-asang bag-asa naman boy. Lumundag naman agad. Gutom pa niyan mamaya. Sinasabi ko, yan. Ang magandang pasa. Ay nakaw, nadali ni Ogalas. May foul down. Iyon na. Ah, ay, talagang quality yung dinagos ni Idol. Ah, yag, yag. Hindi pa makatakbo gigay. At babago pa nainit ang karburador. Yo, magandang pasa. Papunta kay Tagalog. Iyo, binalibang niya. Are na, siya. Siya, wag mong iuwi ang bula. Siya ay kalayo din ang about. Hindi na na nakita eh. Yo, unang atake. Aboy, Tagalog, unang tira natin. Anong sama ng dinagos na yon? Anong Ogalats? Iya na, apilyado ay, ay lagi nga rin suki eh. Inang kuyo mo saan? Yo, magandang kick out. Tutagan nyo. Aba, aray ka. Sumakit ang baday. Nakuha ulit. Siya, kuyumos na naman yan. Iyan, na-steal natin mga idol. Pasa kay Ogalats. Lazy na, connect, connect. Yaw, nagkuyumos na naman. Ay, talagang ah, wasiwasang wasiwas ah. Siya, yaw, nakadalay na naman si malaking oat. Iyan na, East Neighborhood, na-steal ni Ogalat, sabay pasa patalikod. Ay, talagang pinahihirap ang basketball. Ay, talagang inam din. Ilabas kanyang kuyo na hindi lumusaw. Ika nga, iyan, lumundag na naman. Nagparaineng, ginanahan, siya. Iyaw, nakakuha ng foul down mga idol, ating kasamahan. Iyan na, Luis Draw, nagmamadagos. Pinasa doon sa isa. Iyon, iyon na. Nakadali na naman sa ilalim ang The Cousins. Iyan na, magandang pasa na naman kay Ogalats. Bali first hanggang fourth quarter.
Ang mga idol, dikitan lang ang laban. Doon na lang talaga nagkatalo sa fourth quarter. Iyan na, taga niya, hinagay, sobo. Kala mo yung naghagis ng papaya. Iyan na, East Neighborhood. Magandang run ito. Ay talagang mabibilis nga ika nga. Iba mga bata ay talagang sabay din eh. Aray, mga ogalas. Iyan na, sinasabi, aboy. Kala mo yung model eh. Iyan, dito na, sinasabi ko kung anong masarap barikin mamaya. Iyan na, taga niya, aba ay, takbong mayaman din naman eh, ari naman. Iyon, nakakuha na naman ng foul, ika nga. Iyaw, sa pagkakataong itong mga idol, wala ulit tayong pinuntos, pero ang assist ay inam, ay talagang okay na tayo daw, masaya na tayo daw, basta't makapag-contribute tayo sa team mga idol. Ayun na, sinasabi, magandang pasa mula kay Ogalas, nakuha ni Apeliado, connect, connect. Yan na, fourth quarter na ito, magkakaalaman na kung sino talaga napakahusay, napakagaling. Yan na, aba, ayos, nakakuha tayo ng foul down ay ari naman siya. Yun na, ay kit, natawagan tayo dun ay, Kit Jimenez ay, travel ay. Kita nyo gayaw, nilabas lang ang secret weapon ay tapos agad ang laban ay, finish na. Bali, nakuha natin ang panalo dito mga idol. Congratulations both teams, napakagandang laban. Nice din. Ika nga, yan na, siya. Kasama natin ngayon si Ogalas mo. Ay talagang masarap ang kain kina Boss Wargo. Ay ari naman, si Boss Alan, aba. Siya, ayos din.